Hello guys, good afternoon. For today's video, ito po si Mananahing Ina. For today's video po, magre-repair po ako ng maraming polo. Ito po siya. Kuhanan mo ba? Ito po siya. Malaki. Bawasan natin. Large kasi po ito. Gagawin natin medium. Marami-rami po ito. Ito po siya. Ito po sila. Large po kasi yung nabili. So, gagawin natin medium. Medyo marami-rami po ito. Ito po. Polo po. Polo po siya. Tapos, i-repair natin. Large to medium. Tapos, ito po siya. Jacket. Ito po siya. Yan. Mahaba po kasi siya. Parang ganyan. So, pinutulan natin. Back to original. Binalik yung garter. Tapos ito po, SG uniform. Pinanglagyan natin ng patches. Ayan po siya. Tapos ito po, mga pantalon. Repair po, putol baston. Ayan. Ayan po sila. Putol baston po ito lahat. Ayan. Putol baston po. Marami-rami po ito yung ipapadyak natin for today. Pero pag hindi matapos, pwede pa naman sa sunod na araw. Okay guys, thank you for watching. Bye!